Una. Bukas ka natutula. Sabi mo, ang watawat. Atatat. Ang watawat. Atatat. Asul. Pula. Pula. Puti. Puti. Asul, pula, puti. Puti, puti. Asul. Asul. Pula. Pula. Puti. Puti. Asul, pula, puti. Put eh pute Azul pula, Put eh put eh Azul pulapute Azul put eh pute Azul pulapute Azul put eh pute put mo. Azul put pute Azul put pute Azul Azul Asul, sabi mo asul. Ah, sabi mo na asul. Ah, sabi mo asul. Ah, pula. Sabi mo pula. Ah, asul. Pula, pute. Uy, Asul. Uh -oh. <laughs> Galit ka na. Sabi mo asul, pula, pute. Asol, puta, puta, puta puti, puti. Azul, pula, puti. Azul, pula, puti. Tama, azul, pula, puti. Lakas mo, hindi marinig. Azul, pula, puti. Azul, puti, puti, Pula, puti. Oo, oh, oh. manasi. <laughs> Manas. amo azul, pula, puti. Azul, puti, puti, puti. Azul, pula, puti. puti. Bukas ka natutula, hindi mo alam. Walang, walang, asul, pute, pute. asul pula, puti. asul pula, puti. Ang watawa. Atatat. Wa. Sabi mo wa. Watatat. Watatat. <laughs> wa. Watata. Sabi mo wa. Wa. Tatatat. Tatatat. Wa. Watatat. Watatat. Watata. Sabi mo, ang watawat. Asul. puti. Pula. Pula. Puti. Asul, pula. Asul, pute, pute. asul, pula. Sabi mo, asul, pula. Ah, ah bubu. <laughs> Sino bobo? Pula. <laughs> sabi, sabi mo. asul, pula, puti. Wow! <laughs> <laughs> Baka eh galit ka na. No, <laughs> ko galit na si Uno. Sabi mo asul pula, pute. Paano galit? Paano galit? Paano galit si Uno pa na? Oh, galit na si Uno. Paano kita galit? Paano? <laughs> Sabi mo asul pula, pute. Abukas ka na to, tutula, patay ka kay, mam ma Asul Pula, pute. Pute, pute. Pula, pute. Unman manas. man na. sabi mo, asul. Yung <laughs> na,